It's Emilio Aguinaldo's house! Nasa likuran ko!
Hello mga kalavendar!
Uh-huh. Saan ang lakad natin, boss? Mm. Where to go?
Diyan lang.
Diyan lang. Ganun yun, diyan lang. Uh, actually, we have a plan to punta kami sa bahay ng lolo natin, Aguinaldo. Ewan ko kung open ngayon. Eh, tayo namin punta doon. Kasi medyo malapit-lapit naman dito. Kaya punta tayo doon sa bahay ni Lolo Emilio Aguinaldo. It's a historical place, historical house ni Aguinaldo. Kung saan doon niya winagaway ang bandila natin. Kaya, let's go!
Red yarn?
This word. Grabe ang init, guys. Mag four P M na. Kaya sunblock is the key. Gasolina. So, we're on our way to Lolo Aguinaldo's house. Pero sana bukas para hindi tayo mapa, ma-prank. Sunday pala ngayon. So, let's try. Baka bukas yung bahay ng lolo natin. Yung Lolo Aguinaldo. Pasyal tayo doon, guys. Actually, nagpasyal na kami doon. Pero hindi pa, ano,
Pangilang presidente Aguinaldo?
First president of the Republic of the Philippines. Am I right? Ah, Republic of the Philippines. Basta siya yung first president na winag winawagayway yung bandila natin sa Independence Day from the, ano, Hapon ba? Oh, ano ba yun? Sa Hapon na ba yun?
Spanish?
Ha?
Spanish? Hapon? Spanish, no?
Ewan ko kung ano. Hapon, hindi naman siguro sa Spanish, Spaniards. Ayun, history, history. Mindset, mindset.
Nag-aral ka ba?
<laughs> Sorry naman po.
Wala na ano, oy, mga labas na.
Mindset ba?
So, ito na nga. Dito na kami sa intersection, guys. Papuntang Kawit to Noveleta. So, Diyos mio, sobrang tirik ng araw, guys. Siguro mga nasa fifteen minutes to twenty kami naghihintay. Alam mo ba yung mga ibang riders, nagbubusina-businahan na para ma-alarm yung traffic enforcer. Pero intindihin na natin yung traffic enforcer kasi may sinusunod din sila. Kaya yun, hintay-hintay lang. Hintay-hintay lang kami. Nakakatawa yung ibang mga ano, riders at sa yung mga sakay. Kanya-kanyang tabon sa mga mukha kasi nga sobrang init. Ayan, Diyos ko. Ang haba ng ano, hinihintay namin. Ayan, dumadaan pa yung mga malalaking truck. Siguro pupuntang ano yun, pupuntang sa Batangas, mag, ano, mag-deliver ng mga goods. Ang tagal talaga, ewan ko ba kung bakit ganito yun. Ayan, malapit na siguro itong ano kasi umaandar na yung ibang mga motor. Ayan. So, paalis na. Ayan, paalis na kami. Yun! Nakalagpas din kami sa intersection, guys. We're on our way to Kawit, Noveleta. Pero liliko kami sa bandang dulo, papuntang Kawit kasi doon ang bahay ng lolo nating Emilio Aguinaldo. Dito, guys, may mararaanan tayo dito na, I mean, madadaanan ng mga shells. Alam mo yung mga ano, ah, tahong, mga crabs. Ayan, ayan guys, ito na, ito na yung area na to. Dito yung mga crabs, tahong, mga, ano pa bang mga tawag nito, yung Yung, ah, basta. Tapos yun, marami tayong madaanan dyan. Pwede kayong bumili dyan. Mura lang. Mura. <laughs> Mura sa may maraming pera. Eh, tayong ano, edi tingin-tingin lang. Ayan, malapit na kami, ano, papaliko na kami niyan, papunta dun sa, ano, sa may tulay. Kasi dadaan tayo ng tulay, going to the house of our lolo. Ayan, paliko na kami. Kasi yung street doon is Panoveleta, kaya dito tayo dadaan. Ayan, tapos, pagdating natin dyan sa dulo, dyan sa may ano, sa tulay, kunting kimbot na lang guys. No, dito, dito. Kunting kimbot na lang guys, makikita na natin yung mansyon ni Lolo Emilio Aguinaldo. Ayan, makikita na natin yung mga, may makita tayo dyan na mga flags. Ayan oh, yun. Yung nakahilirang flags. Ang ilalim yan is river. Makikita mo yung ano, dyan siguro dumadaan yung mga ano dati. Kung pupunta sila ng Maynila, dyan kasi may river. Tsaka may dumadaan na mga, mga bangka. Di motor na bangka o yung ano, yung manual. Manual! <laughs> Ayan, naghahanap kami ng parking yan ni Mister Kung saan pwedeng mag-parking. Pero naka, naka, napagdesisyon na namin na didiretso dun sa bahay. Dun sa, malapit talaga sa bahay kasi magtatanong kami kung pwede pa bang pumasok. Face reveal! Ah! Piolo? Yan, dito na tayo guys. So, yan yung bahay ni Lolo Aguinaldo. Ang laki. Siguro dati, ano to.
Di, gagi ko ano na siya, gi.
Di, ito yung talaga yung ano, yung...
Ay, magpa-picture ta dito.
Ito talaga yung ano, yung forma ng bahay. Siyempre, di, kuan gina, gi, Na, gialagaan ng preserve.
Preserve.
Ayan, oh, laki ng bahay. Talagang doon talaga yung dating. Laki, oh. Oh, tingnan nyo.
It's Lolo Aguinaldo's house. Nasa likuran ko. Ayan. May ganyan ba ito yung bahay?
Ganyan ba yung lolo niyo? Noon?
Laki ng bahay. Kaya yan. Ayan. Hindi makakalimutan yung camera.
Init. Dana loves oh.
Sarap sa gutom nimo. Oo. So, ito ang napala sa ano. Kasi paupo-upo pa. Tagal-tagal kumilos. May nag, nag ano, ano pa doon, M L M L. Kaya yun, sarado, abutan na sarado ng bahay ng lolo natin. Kaya silip-silip na lang tayo sa labas ng bahay.
Ah, nagwa-vlog din kayo? <laughs> Akala ko nagwa-vlog din.
Ano daw?
Yung sa kanya.
Lavender.
Bye.
Ayun, mukhang masarap yung ano ni Kuya. twenty lang, dalawang twenty ha. Ayan. Edwin Special.
Yun lang. five hundred.
Ito may one hundred dito. Wala?
five hundred.
No?
Hello guys! Uh, dito na tayo mag-i-end sa video natin kasi uh, hindi tayo nakapasok doon sa loob ng bahay ni Lolo M. Emilio Aguinaldo. Hindi tayo nakapasok.
Lolo Ems.
<laughs> Kasi hanggang four P M lang pala yung ano nila, kaya Monday to Sunday hanggang four P M. Kaya dito na tayo mag-i-end ng vlog natin. See you again guys sa next video namin. Uh, please don't forget to click the bell button and please do subscribe, like, share, and comments sa vlog namin. Thank you!
Thank you guys.